Ah, naano na naman yung ano niya.
Yung ano niya?
Lagi ko na, la, lagi ko na-evade yung level death niya.
Doon ba yun? Oh, level death. Galing ka na nun.
Oh, oh, subukan sa mama ko.
Dito, yung dragon. Yung dragon, Chong.
Ay.
Hindi, ito na lang, para cute.
Track mo na.
Sige, pwede, pwede.
Track mo na, pare.
Wag, wag kang papakita.
Wala pang ang truck, wala pang ang truck eh, wala nga pang gasolina eh.
Corny ang puto.
Dami na ito kalab.
Eh bakit ba? Kaya,
Ginagamit ba yung track sa ano, Dota?
hmm.
Track, hindi truck.
Tanga, barko meron. Dami mo nang alam ha, F E U ka talaga. Apir!
M P.
May alam alam ka na sa truck, tsaka truck. Ayaw. Nabibili na ako sa'yo, tol.
Kasi Dota ng Dota, nakakamuha mo na si Lucifer eh.
Puta mo, si Pichi, ay si <laughs>
Lul.
Niloloko ka, pala.
Yung dadamay po.
Dadamay. Wala, sa, wala naman sa usapan.
Grabe to si Bernice, ang ingay oh. Hindi ko.
<laughs>
Ano ba?
Hindi ako napipikan.
Si, si Emmy ka yan.
Hindi ako napipikan.
Eh, ka.
Si Emmy ka.
Hindi, hindi ako affected. Hindi ako napipikan.
We, oops, nandiyan na kayo ah.
Hindi kasi totoo eh.
Tingnan nyo ah.
Ayan.
Eh, eh, namatay! Eh, namatay! Eh, na...
Eh, asa kaya?
Ah! Namatay! Eh,
Hindi
Tan tan
namatay!
yan, hindi yan, hindi yan
tan tan tan
Eh, namatay! Eh, namatay!
mamamatay, hindi yan mamamatay, hindi
tan tan
Eh, namatay!
yan mamamatay, hindi yan mamamatay.
tan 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 tan
Hindi yan mamamatay, yo!
Ten, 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 ten.
tan tan tan
Tin, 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 bebe, tin.
Yeah, buhay. Ten.
tan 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 tan.
Uy, gago, mamamatay tayo.
Tanga eight.
Nampad. Nam ano?
Ten, ten, ten.
Eh, kung pinagtatatas.
<laughs> Pauwi ka na rin lang naman eh.
Dali lang.
Para pagdating mo, puno na.
Talaga oh.
Dali lang, ayoko muna umuwi.
Kala. Uy!
Sira, buo na.
Broadsword, Chong!
Gaga.
Hindi pa, one two lang yung bro surge.
Eh, one fifty-one na yan eh.
Oh, eh kaysa hantayin natin, patayin na lang natin yung creeps, di ba?
Gaga.
Oh, tumulong na lang tayo.
Ay, gaga!
Oh, di ba? Nakapatay pa tayo.
I-track mo yung da, ano, ay, ay, ano yan?
Ay, ayoko, back.
Mm-hmm.
Naku, may gem yung mga yan, Chong.
Meron.
May gem ba?
Oo.
Oo.
Sino may gem? Doom, wala. Ito wala. Si ano, si Rick, si Ricky meron dyan.
Nanay Manuel.
<laughs> Ayun, may troll!
Ayun, lumaban eh. Ayun, oh, lumaban.
Ayun,
Ang tapang naman niya.
Ayun, may gem si Ricky.
nako! Ay, nako! Ay, nako!
Ba't naka-lotters ba yung troll?
Ay, nako!
Naka-lotters yung troll?
Tinamaan siya.
Naka-lotters yung troll? Yan, patay mo yan.
Mm.
Track mo, Chong. Track mo agad.
Wait.
Malayo casting range niyan. O, track mo. O, kita mo?
Oh, tang ina, patay tayo.
Di ba, na-track ka din? O, di ba? O, di ba? Umudugo yung puwet mo. Aray. <laughs>
Eh kung, eh, eh kung binili mo na lang.
Oo.
Ikaw mag...
Eh kung hindi mo sinabing labanan ko, di, di tayo namatay.
Aray ko. Ba't mo sinunod? Loko-loko ka ba? Hindi naman ako nag...
Eh kung binili mo na lang, di sana naalis mo.
Hindi naman seryoso yung laban eh.
Gago.
Oo, di ba? Nung umuwi ka sa akin.
Bobo.